Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan o mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Nadagdagan pa ang agricultural and livestock damage sa lalawigan ng North Cotabato matapos magsumite ang bayan ng M'lang ng halagang 346 na milyong piso or sa kabuuan meron ng 652 milyong piso ang pininsala ng El Niño phenomenon sa lalawigan ng North Cotabato. O nang nagsumite ang mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Offices sa lalawigan. Ito ay ang mga bayan ng Arakan, Alamada, Aleosan, Magpet, Pigcawayan at ang Capital City na Kidapawan. Halagang 306 na milyong piso ang unang isinumite ng naturang mga bayan. Idagdag pa ang bayan ng M'lang, kaya sumatotal mayroon ng 652 milyong piso ang kabuuang pininsala ng El Niño phenomenon sa North Cotabato. Nagdeklara na rin ang mga nabanggit na mga lugar ng state of calamity. Samantala, iniutos naman ng alkalde ng M'lang, North Cotabato na si Mayor Rosel Abonado na kailangan bigyan ng bigas ang apektadong mga residente sa kanyang bayan dulot pa rin ng tagtuyot mula sa pondong 5.5 milyong piso na Quick Response Fund 2022 at 2023 ang gagamiting pambili ng bigas sa mga apektadong mga mamamayan kasunod ang pagdeklara ng state of calamity. Binanggit ng alkalde na ang kailangan bigyan ng bigas ay yaong nasa kategorya ng indigent, middle class at ang upper class. Sa ibang balitang Mindanao naman, pansamantalang nakalaya ang naarestong kasapi ng Regional Highway Patrol Unit Bangsamoro Autonomous Regions in Muslims Mindanao na si Police Master Sergeant Nasrullah Gani matapos magdagat ng piyansa ang kanyang abogado na si Attorney Asagar Mandal sa halagang 190,000 piso. E naresto si Gani, kung matatandaan, sa mga elemento ng Integrity Monitoring Enforcement Group or ang IMEG PNP dahil sa kasong robbery extortion. Willie Ramos, same roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nag-ulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.